Nobody believes in you. You've lost again and again and again. The lights are cut off, but you're still looking at your dream, reviewing it every day and say to yourself, it's not over until I win.
Tapusin! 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 Tapusin!
Ano pala pangalan mo tsaka edad mo?
Neil po.
Neil.
22 years old.
Neil ano?
Albarico.
Albarico. Ano, 22?
Opo.
Okay. Ito, ano masasabi mo sa kalaban mo si Paris?
Mukhang wala kang kaya eh. Mukhang ano, lugi.
Okay. Ito si Paris.
Wala pang kaya.
17. 17, no? Ano masabi mo sa kalaban mo? Naka-blondie yung buhok.
Mukhang lugi ako.
Mukhang lugi ka. <laughs> Science ah. Science ah. Okay. Box! Paris, ingat ka. First time ni Paris yan, no? Eh, ang ganda ng ano, no? Ganda ng leggings ni Paris, ng pants ni Paris. Uy! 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 Subayan! <laughs> Uy! Uy! Stop, stop, stop! Gitna kayo.
Focus, boy!
1 minute! Uy, wag tatalikod, kaibigan.
Nice one. Nice. Sabay mo, boy. Uppercut lang.
10, 9, 8, 7, 6, 5. Wow! Di ko inasahan yun ah. Di ko inasahan yun. Ganda. Ganda, ganda. Kamusta kalaban siya? Kamusta kalaban siya?
Kalaban.
Ha?
Hirap pumasok.
Hindi na pumasok. Malakas din.
Lakas, malakas.
Kamusta siya kalaban? Ha?
Talo. Malakas.
Malakas din. Oo. First time mo?
First time ko.
Oh, sikmura doon. Ay, no, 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 no! Ginamitan ng Brazilian Jiu-Jitsu.